Hello, hello, good day mga sisi! Good morning sa inyo. Ang aga ko nagising kasi may gagawin tayo Sunday ngayon. So it's labahan day. Ayan yung labahan natin for one week lang yan. Isang basket lang yan, hindi naman siya marami. And tutulungan naman tayo ni Lolo Hari nyo. Pagpasensya nyo na yung mukha ko kasi baka babangon ko lang, wala pa akong hilamos tsaka toothbrush. So, ang gagawin lang natin ngayon, bababad lang muna natin itong mga labahan para mabilis na lang siyang kusutan. Bali, bili muna tayo ng sabon, mga sis. Ayan, medyo maulan pa rin ata sa labas. Kung kita nyo, makulimlim pa. Medyo maulan pa rin, hindi pa rin maganda yung weather natin for today. Bili lang tayo ng sabon. Dito kay Ate Annie. Ate Annie, Ariel nga. Tatlo. Bali yung mga sabon na gagamitin mga sis, itong Ariel powder. Sobrang ganda kasi nito sa damit, kaya ito yung ginagamit ko. Mabango na din siya, tsaka mabilis na din matanggal yung mga dumi. Tapos itong Zonrox na pang, ano, yung mga pang decolor, pinababad muna natin siya. After ko siyang ibabad, nilalagyan ko siya ng Zonrox, diba? Para bonggang linis tsaka yung bango ng damit natin. Ayoko din kasi mabahong damit, yung may amoy. Kaya yun yung ginagamit ko. So, bali mga sis, ganito pala yung <laughs> itsura ng labahin ko pag naglalaba ako, diba? So, ganyan ko siya ginagawa lagi para nakasanayan ko na siya. Ang style ko kasi, sineseparate ko yung mga labahin. Hindi ko siya pinagsasama-sama lahat. Ayan yung damit ni Lolo Hari, yung nakahiwalay. Yung damit ko and yung underwears and yung bras ko nandyan. Yung short, nakahiwalay din. Parang ganyan na siya. Lagi ko nang ginagawa ang ganyan. Hindi ko siya pinagsasama-sama lahat. Diba? Para tanggal talaga yung mga rumi ng damit natin. Ayan, good for one week lang yung mga damit na yan. And ibababad lang muna natin siya for two years. Charot, hindi two <laughs> years. Bababad lang natin siya for one hour. Hintayin ko lang magising si Lolo Hari nyo, tsaka natin siya kukusutan, diba? Diba sabi ko bumaba na siya agad kasi wala na ako sa higaan. Ba't bumaba ka na naman agad? Maaga pa, binabad ko lang yung labahan. <laughs> Oh, inaantok ka pa niyan. Nagagalit na naman siya kasi hindi ko na naman daw siya ginising. Bale, magkakape muna kami mga sis. Yan pala mga computer na yan. Binabantayan din namin yan every Sunday pag wala kaming pasok. Minsan si Lolo Hari yung nagbabantay dyan. Kasi minsan yung mga bata naglalaro, maingay, tsaka nag-aaway-away dito kaya dapat may bantay dito. Biglang bumuhos pa yung ulan sa labas.
Patilain lang natin, nakakatamad kumilos. So ayan, kape muna tayo, mamaya na tayo mag-almusal. Andun yung kape natin, yung in-order natin sa Shopee mga sis. Ayan, have a good day sa inyo.